Ilinagay kita dyan sa altar para madadasalan ka namin. Palaboy, pauwiin mo na si Mang Toto, gabayan mo na ng pag-uwi dito. Sana walang mangyari sa kanya. Makauwi na siya sa lalong madaling panahon.
Unti-unti ang di ko na aano sa kanya. Simula nung magkasakit lang siya ng inatake nung itong Abril. Bakasyon yun. Parang nag-iba na yung medyo nakalimot na siya. Naaalala pa rin niya. Ang problema lang, ang kanyang laging ano, aalis siya, pupunta daw siya sa Antipolo. Eh, hindi ko alam na sintomas na pala yan ang sakit niya na pagkalimot. Sige, ngayon pupunta na ako dito. Dito na ako sa barangay ng Upper Bicutan. Ah, follow up ko, i-check ko uli kay Mano Toto kung nakita na nila.
Magandang umaga po. Uh, welcome to Barangay Upper Bicutan. Desk Officer Veron po. Ano?
Ay, follow up ko lang po yung tungkol sa kuya ko, yung nawawala o.
Ito po. Nawawala. Kailan pa po ito, ma'am?
Mga August five pa po siya nawala.
August five, since August
Itong araw na ito nung nawala siya, nagpunta doon kay Aling Midi. Pagkatapos ng Aling Midi, uh, umuwi siya dito. Yun, nagsayaw-sayaw lang daw siya dito. Masaya daw kasi may tugtog pa nga, yung, yung transistor na yan. Sasayaw daw silang dalawa ng, ano, basta nakaharap siya diyan kay, ano, kay, sa Santo Niño. Pinuna siya ni Ate Angie, bakit ka nakapagbihis? Saan ka ba pupunta? Wala, sabi ganun. Di nagbihis, di magbihis siya, nagbihis siya ng pabahay. Nagbihis, tapos di nandyan si Ate Angie lang. Siya naman, wala lang, hindi, basta hindi niya inano, biglang nag, dumaan dito kina Rodol, nag-sneak out. Sabi ko nga nag-sneak out yan, sabi ko ganun, parang linibang ka lang.
po tayo.
Kasi ganito, ang mangyayari niyan, kung sakali nakita ko uli ang kuya ko, pupunta pa rin ako dito sa barangay niyo.
Okay.
Lahat naman ng pinupuntahan ko, uh, naka-record ko yan kung saan ko pinup saan ako nag-iiwan ng mga pictures.
Oo, oo.
Pupuntahan ko pa rin yan o kaya tatawagan na ano na nakita na namin ang kuya ko. Pero sa ngayon kasi sa tagal na ng hinahanap pa rin namin, kahit araw-araw talaga ako na ano.
Yan niyo po, ma'am, ah, sakali po meron po kami impormasyon na maku- makuha po, eh, papatawag po namin agad po kayo. Sa lalo madaling panahon, ma'am, sakali po na
Siya ay hindi pabaya sa amin, lalo na sa mga anak ko.
Um.
Kasi pag naalala ko talaga siya, hindi talaga na maiiyak talaga ako kasi hindi niya ako maanuhan talaga. Simula nung maliit ako, mamatay ang nanay namin. Siya nang nag-alaga sa akin hanggang simula ang mga kapatid kong mga babae. Kasama ko sa bahay doon sa probinsya siya.
Pangalawa, doon sa Block two dito sa police station, inano ko yan. Lahat ng mga kalapit namin na barangay pinuntahan ko. Pinalakad ko lang yun, hindi ako nasakay. Kasi gusto ko siya makita eh.
Baka may nakikita kang ano, matanda dito na palakad-lakad.
Ah, Socorro kapatid mo siya?
Bali, kapatid ko po siya.
Kapatid mo siya, Socorro. Tapos, ano nangyari sa kanya?
Bali, kasi siya ay may sakit na Alzheimer's.
Alzheimer, okay.
Oo. Ngayon, yun talagang ano ko, purpose talaga na makarating ako sa Taguig. Sa D S W D muna talaga ang una kong inano na makarating ako doon. Para eh, ano ko lang, sigurado kung mayroon na naghatid doon ng matanda. Dahil siyempre, marami ng barangay ang aking pinuntahan eh. Eh, ang sabi naman nila, pag mayroon kaming nakukuha na, ma- na tao, dadalhin namin sa D S W D sa barangay namin.
Ganito yung gagawin natin na naka-blotter na, pipirma na lang po kayo sa blotter. Ngayon, i-endorse ko po kayo sa uh, intelligence unit namin o di kaya sa special operations group namin para matulungan po kayo na mahanap yung kapatid ninyo. Uh, sulat niyo po pangalan niyo at saka pirma.
Kamusta ma'am ang hearing niyo?
Anong ulam?
Ano bang may mga kakaiba bang ng pangyayari during 'pag naghahanap po kayo?
Oo, pagpa-uwi na ako, nakasakay na ako ng jeep kasi siyempre malayo na yung linakaran ko at saka gabi na. Bigla akong bababa dahil minsan nakik-, parang kahawig niya nga nakaupo. Big, bababa pa ako niyan. Nakabayad na ako ng aking pamasahe. Bababa pa ako, babalikan ko yan doon. Yung pala hindi, hindi siya. Makakauwi ako mga nine, nine thirty, ganun. Pero pag na, nandyan na ako sa may, ano, sa may palengke, lalakarin ko na lang yun. Baka sakali bumalik, mag-, nandyan na nga siya, ganun. Yun, linalakad ko yun.